So ito guys, quick update lang po para sa YouTube. Um, kwento ko lang sa inyo yung pong nangyari kanina habang naghihintay ako na bumaba si Attorney Buko at si Attorney Maggie. So nakaupo lang ako doon sa may uh, Marikina Trial Court. Diba? Tapos naulinigan ko sa side ko na, oh, dito po ako ngayon sa Marikina Court. Oh, para po uh, sa hearing kay Paolo Contis. Paolo Contis? Tama ba yung narinig ko? Ano nga? So, so, so after nung after niyang sa phone, uh, lumapit ako, kinamusta ko, and uh, yun nga, nandun nga, nandun nga siya para sa hearing kay Paolo Contis. Okay, pero wala siyang sinabi na kahit ano tungkol sa kaso o kahit ano, wala, wala. Talagang, talagang ano lang, uh, yun lang narinig ko kay Paolo Contis lang. So, anong nangyari, uh, nagtanong-tanong ako dun sa mga <laughs> taga doon. Alam naman nila lahat eh. Alam naman nila lahat kasi uh, parati namang, uh, kumbaga matagal nang dinidinig dyan. At doon ko nalaman na dito din pala sa Marikina kung saan uh, dinidinig ngayon yung sa tape at sa T V J, diyan din po yung pong annulment case ni Paolo Contis at ni Lian Paz. <laughs> Okay. Tingnan mo nga naman, nagkataon, di ba? Parehong araw, parehong korte. Pero si kaila Paolo nga sa family court, yung kaila Li, ay, yung kaila tape sa regular court. Okay? So, uh, yun pala, tas sinearch ko online. Yung itong hearing na ito, itong annulment case na to, one year na tumatakbo, mga one year na tumatakbo. Last year pa siya final. Ang petitioner ay si Miss Lian Paz, ang respondent ay si Paolo Contis. Kasi na, they broke up ten years ago. Okay, mga ten years ago na, matagal na. Uh, si Paolo ang unang nagpa-annul. Siya yung uh, petitioner ng una. Kaso ito ay uh, hindi uh, dinismiss, ito ay dinismiss ng korte. So hindi natuloy yon. So this time, alam naman natin si Lian may maayos na na partner na parang tumatayo ding tatay dun sa mga anak ni Paolo. Uh, so gusto na din siguro niyang magpakasal doon. Inaayos nila dito. Siya na yung petitioner. Uh, bakit sa Marikina? Yung si Miss Lian Paz pala, taga Marikina talaga. Yung pamilya Paz, okay? Mga Marikenyo, mga taga Marikina talaga. Okay, dito talaga, taga dito talaga. So, so yung nung nag-file siya ng annulment ay dito din sa Marikina. Okay, so ayan. So hopefully, hopefully ma maging maayos na, makala, ma mabigyan na ng kalayaan itong dalawa. Si Paolo naman meron na ding partner, of course kay Yen, 'di ba? Nachichismis pa nga na. O, pero ayun, um, ito lang kasi ako ako meron din naman akong ano experience, okay, sa pamilya namin pagdating sa annulment.
Ah, sa akin, pag annulment kasi parang divorce, minsan nangyayari dyan, 'di ba? Kasi conjugal property kayo eh. So, pag naghiwalay kayo, paghahatian nyo. So, posible tingin ko na ah, may mga property si Paolo o merong pera, pera or kung ano man ang mapupunta din kay Lian Paz. Kasi conjugal eh. Kumbaga, isa lang ang pag-aari nyong dalawa eh, 'di ba? Ngayon, legally kasal pa rin sila, mag-asawa pa rin si Lian tsaka si Paolo eh. So lahat ng lahat ng kinikita ni Paolo, lahat ng property niya, 'di ba? Pag-aari nilang mag-asawa legally. Eh, so hopefully pag nahiwalay na sila, na-annul na sila, merong makuha itong si Lian na significant amount na mapupunta din naman sa anak nilang dalawa. 'Di ba? So eh, diyan naman bumabagsak 'yan. Yun namang issue dito, sustento sa ano. Ang gusto ko lang naman merong merong makuha yung pong mga anak para syempre mas maging komportable yung buhay. Syempre kahit na maayos naman sila ngayon, 'di ba? 'Di ba? That, that would still help the kids. Lalo ngayon tumatanda, lumalaki. That would help them as they prepare for the real world. Ngayong tumatanda sila, 'di ba? Nagdadalaga sila. So hopefully itong annulment case masettle, maayos, tapos mabigyan ng significant amount itong si Miss Lian. Kung properties man yan, kung sasakyan man yan, kung ano man. 'Di ba? Sana ganun po yung mangyari dito. Yun lang yung wish ko. 'Di ba? Yung sa kanila, syempre, ano na yan, sa kanila ng dating mag-asawa yan, 'di ba? Ah, personal na nila yan at ah, masaya na naman siguro sila sa mga buhay nila ngayon. Yun lang. Yun lang pagdating lang sa mga hatian and sa ano, sana ma-settle ng maayos at ma mabigay ng maayos. At sana wag nang ma-dismiss, mabigyan na sila ng annulment. So yun guys, in-update ko lang kayo. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Um, yung videos mamaya nila Attorney Buko tsaka Attorney Maggie, upload ko na. Bye-bye.